Good morning, guys. Day 2 here in Malaga. So, last night pumunta pa rin ako dun sa may sa beach party sa may Playa Aruba. So, which is really nice naman. Nag-enjoy ako and I had a few drinks pero hindi naman nalasing. <laughs> So, today, meron akong tour. So, it's 7:44 na, 7:45 almost. So, 8:45 yung call time namin. So, we're going to have a tour sa Ronda and Setenil de las Bodegas. And this is the look. Tcharam! Simple lang. <laughs> Okay, so let's go! Guys, tingnan niyo to. Hala, sunrise. Ang ganda. Tuwa naman ako. Alam mo, sa London kasi walang masyadong gantong view. <laughs> So, ang bihira makakita ng sunrise tsaka sunset. Ito, sobrang ganda ng... Ayun, nandito na ako sa loob ng bus. So, medyo excited na ako. So, hindi naman masyadong busy. Konti lang yung mga tao. Ayun. So, dito ako sa may bandang likod. So, parang 2 stops lang siya from dun sa Airbnb ko. So, 2 train stops. Tapos, naglakad lang ako like 5 minutes walk lang. Tapos, may maraming mga shops dito sa gilid.
History and the trail, Caminito del Rey, the King's Little Pathway.
Okay, so nandito na kami sa may Setenil de las Bodegas. So ito yung first of the two destinations namin. So from Torremolinos, it's an hour and a half bus ride. Dapat Ronda muna kami bago tong Setenil. Pero sabi nung tour guide, mas okay na daw yung ito, mauna, itong Setenil de las Bodegas. Kasi mainit daw mamaya. So, it's currently 10 a.m. So, medyo okay pa naman yung weather. Maaraw. Tapos, group siya, group tour. Ayan.
So papunta na kami doon sa mismong site ng Setenil de las Bodegas. Dito tayo sa Calle Cueva del Sol y su hermana Cueva de la Sombra. Ang galing. So nandito sa ilalim may mga shops. Tapos merong ano ito, may land, lupa. Tapos sa taas meron pang structure. <laughs> May building pa sa taas. Ang galing. So, along the way, nakita namin na ano, maraming mga puno, like mga orange trees. Sabi mga orange trees and olive trees daw. So, ayun. So, dito tayo sa may parang kalye dito. Mga tuwa. Buti na hindi ako masyadong uminom kagabi. No? Sabi ko talaga, kailangan hindi ako masyadong maglasing kasi <laughs> baka hindi ako magising na maaga para sa tour. Ang galing, no? Buti hindi bumabagsak itong mga to, no? Okay, so papunta ako ngayon sa Mirador del Carmen. So, ito daw yung viewpoint ng Setenil. So I can take pictures ng mga white houses. Grabe, hinihingal ako. <laughs> Uphill kasi siya. <laughs> Grabe. Tapos itong mga daan na to, may dumadaan din mga kotse dito. Teka lang, galing. Ano kaya yun, no? Kung two-way. Paano kaya sila nagbibigay ng daan? Tapos, ano siya? Ang dami mga bahay dito. So parang, ano kaya ginawa nila yung mga bahay na to, no? Kasi pataas siya. Tapos marami pa sa itaas. Kasi kailangan namin bumalik ng 11:45 kasi alis yung bus. Kung hindi, mafo-force akong pumunta <laughs> ng city center ng next stop namin. So, meron pa naman akong like an hour and 10 minutes. Eto na, nandito na ako. Hala, ang ganda, ang galing. Gosh. Amazing, ang ganda. So, makita mo puro white houses dito.
Nandito sa baba. So marinig mo yung ano dito, yung creek. Ayun. Parang sapa. Ang hirap magpa-picture <laughs> pag wala talaga mong kasama. Actually, na-enjoy ko naman mag-solo travel, no? Ang iniisip ko lang talaga paano didiskartehan magpa-picture ng <laughs> hindi maayos sa picture tapos hindi ka mahihiyang magpa-picture ulit in case na hindi maganda yung kuha. Kasi pag sa kapwa turista ka magpa-picture tapos hindi maganda yung kuha, parang nahihiya na ako. <laughs> Nahihiya na ako magpa-picture ulit. O kaya humingi ng specific angle. Ayun, oh, ang ganda oh. Uy. So, angulo-angulo na lang, self-timer, self-timer na lang para makuha yung gantong view. That's it for Setenil de las Bodegas. So, pabalik na ako ngayon sa may parking lot ng bus. So, meron pa namang 20 minutes bago umalis yung bus. So, para mga 10 minutes walk lang to. So, may time pa naman. <clears throat> So, buti na lang talaga may <laughs> self-timer yung mga camera para mapag-selfie naman ako ng medyo maayos-ayos. So, ayan. Next is City of Ronda. So, sabi pala dito, nasa province pala kami ng Cadiz. Cadiz. So, sa ibang probinsya na siya and the city is Setenil. Ayun siya. So, okay naman. So far, okay siya. Buti na lang pala talaga, no? Medyo maaga kami dumating kasi pinaka-highest pala is 32 degrees ngayon. Ngayon, nasa 20, ano na ba ngayon? Oh, 27 na. What more kung hapon pa kami pupunta. <laughs> So, medyo haggard-haggard na talaga. Ayan. Buti na mahangin din pala. So, okay naman so far. Very chill pa rin. Medyo hindi pa pagod.
There are 5 sisters living here. They all know usually the sisters live in close. Only the blue and gray. Gray, right? But here, the sisters very, very amazing. I mean, the difference, very different. They make very good cookies.
Okay, so nandito na kami sa City of Ronda. Nag-start na yung walking tour. Yung group ko. And yung kanina, napunta na namin yung isa sa mga churches dito. I think the tour is for like an hour and a half, and then meron kaming free time for 2 hours. And then the bus will depart like around 4:30.
Alameda.
Dito kami sa may city center ng Ronda. Ganda, very Spanish. Siyempre nasa Spain, Spanish na. <laughs> Parang feeling ko nasa Intramuros, Manila lang ako. Parang ganun. Ito yung feel niya. Oh, so far, yung natatandaan ko sa tour na to, number one, bullfighting. So apparently, may bullfighting pa pala sa Spain. <laughs> Hindi ko alam, akala ko wala na. So meron pa rin daw and other cities except for Barcelona kasi close na daw. And then bridges. Ang dami mga bridge dito, ang daming tulay. So they say this is the new bridge. Kasi nasa taas tayo ng Ronda. And all the way down, grabe. Ang tarik niya. Grabe. Naalala ko yung nasa Montserrat ako dati last year sa Spain. Ang taas din. Grabe. Parang saya, ang ganda ng mga views lalo na pag galing sa taas. And na-appreciate ko yung Spanish rich culture dito. Both especially dito sa Ronda. So tuloy-tuloy lang kami and then later balak kong puntahan yung isang Spanish restaurant na na-recommend ng tour guide. So I'll try some local specialty and Tinto de Verano. Nandito ako sa may restaurant, Restaurante Jerez for lunch kasi tapos na yung tour namin. So we have like 2.5 hours free time. So umorder ako ng oxtail stew nila, salad, and yung famous drink nila na Tinto de Verano. So ito na siya. Ang dami niya. Ito yung oxtail stew. And then may bread, and then ito yung salad. Oh my God, sana maubos ko to. Ang dami. So soft yung ano. Parang kalasa niya ano yung oxtail stew, kalasa niya yung kaldereta.
Gracias. Kasi feeling ko hindi ko siya mauubos. Ang dami nito. So ito, Tinto Verano. Sabi ng tour guide, Sangria is for the tourists daw. So the locals, they prefer Tinto Verano more. Kasi Sangria is much stronger daw kasi may brandy and then maraming halo. So ito, mas simple daw. Alam nyo, mas masarap to kung may kanin. Bigla ako na-miss yung kanin. Walang kanin. Masarap ng sarsa oh. Walang kanin. Facundo, ilabas ang karwahe. Opo, senyor. <laughs> Ang galing. Parang nasa Intramuros ako. Cobblestone, sa may karwahe. Kasi ito yung ano, yung bull ring, yung arena ng bullfighting. Binili ko na tong ano, sombrero kasi sobrang init. Buti na lang may dala akong sunscreen. Pero nainitan ako kanina. So, bumili akong sombrero. Pamprotect sa mukha ako. Di ba? Very Spanish. <laughs> So, lalakad na ako dito sa may kalye ng sa may, ano pa rin naman, sa may Ronda pa rin naman. Grabe na busog ko kanina. Parang dami kong kinain. Pero more on meat. Meat, fish, and salad lang siya. So, oxtail, and then tuna, and then salad. Tapos trinay ko yung ano nila, Vino de Verano. Ang ganda dito sa ano, may palamuting ano. Oh, diba? Oh. Happy Fiesta, diba? <laughs> Dahil mga shops on the sides. Ano, parang saya, sarap mamili dito. Ang ganda ng itong part dito sa part na to kasi hindi tama ng araw. And ang daming tao, sarap mag people watching. Ang daming options sa pwedeng kainan, makita mga ano, mga shops. Dito talaga ako na-amaze. Ito nasa taas. Tcharam!
Sayang, parang gusto ko magpa-picture pero nahiya ako. Kahit dito sa may kahabaan lang. Sayang eh. Try ko mamaya. Alright, so that concludes my Setenil de las Bodegas and Ronda tour for today. So, pabalik na ako sa Airbnb ko ngayon. So, medyo napapagod. <laughs> Ang daming lakad. Tapos sobrang busog pa ako. So, feeling ko hindi na makapag-dinner mamaya. Gusto ko na lang magpahinga ngayon. And then tomorrow, medyo maluwag na lang yung itinerary ko. So, more on city center tour lang sa Torremolinos and also in Malaga. And then, beach na lang din. So, ayun. So, dito na lang muna and then see you tomorrow.